Alam mo yung pakiramdam na akala mo nahanap mo na siya na talaga. Yung tipong lahat ng pangarap mo sa love life parang nagsimula ng magkakulay. May kilig, may lambingan, may tawanan. Pero sa hindi mo maintindihang paraan, unti-unti kayong nagiging estranghero sa isa't isa. Hindi dahil sa biglaang away, kundi sa mga maliliit na bagay na hindi napag-usapan. Mga tahimik na hinaing. Mga sugat na hindi nakita agad. Ang masakit? Hindi mo alam kung saan nagsimula. Basta na lang parang may nawala. At minsan, doon tayo bumabalik sa tanong na, mali ba ako? O siya lang talaga ang hindi marunong magmahal? Pero paano kung sabihin ko sa'yo? Minsan, hindi mo kailangan hanapin kung sino ang mali. Ang kailangan mo lang ay tanungin kung saan ka pwedeng matuto. Kasi real talk, relationships, kahit gaano ka in love sa simula, hindi sila nabubuhay sa feelings lang. Hindi sila lumalalim sa kilig at lalong hindi sila tumatagal kung wala tayong disiplina sa sarili. Oo, disiplina. Hindi masyadong romantic pakinggan, pero yan ang backbone ng kahit anong relasyon na pangmatagalan. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin yung mga madalas nating hindi napapansin. Pero malalim ang epekto sa relasyon. Mga pagkakamaling akala natin harmless, pero unti-unting sumisira. At ang unang-unang kalaban? Yung habit natin na hindi pa tapos sa nakaraan. I mean, come on. Ilan sa atin ang may partner ngayon pero ang puso, nasa ex pa? Hindi natin sinasadya minsan. May mga moment kasi na kahit masaya ka na, may memory kang biglang tumatama. Isang kanta, isang lugar, o yung simpleng ugali ng partner mo na nagpapaalala ng dati. At ayun na. Hindi mo alam, kinukumpara mo na siya sa nakaraan. Pero eto ang totoo. Pag paulit-ulit kang bumabalik sa nakaraan, para kang naglalakad paatras sa highway. Bukod sa delikado, hindi ka talaga makakausad. Lalo lang kayong masasaktan. Meron akong nakausap na lalaki, sabi niya, ang bait naman ng girlfriend ko ngayon, pero sana sweet siya gaya ng dati kong ex. Sabi ko, bro, hindi mo girlfriend yung ex mo. Ibang tao yon, ibang panahon, ibang kwento. At kung yung sweetness na hinahanap mo ay galing pa sa dati mong relasyon, edi para saan pa tong bago mong kasama? Ito kasi yan.
Ang Stoic mindset hindi ibig sabihin walang feelings. Ang Stoicism, tinuturuan ka lang piliin kung anong emosyon ang pakikinggan mo at anong alaala ang hindi na dapat binabalikan. Hindi mo kontrolado ang nakaraan, pero hawak mo pa rin ang ngayon. Kapag pinipilit mong idikit ang dating kwento sa bagong kabanata ng buhay mo, hindi mo lang sinasayang ang potensyal ng relasyon mo ngayon, sinasaktan mo rin yung taong nagpapakatotoo sa harap mo. Kaya kung may nangyari sa past mo na hindi mo pa rin lubos matanggap, okay lang, tao ka. Pero wag mong gawing panukat ang sugat. Kasi pag ganyan ka magmahal, uh, laging may iniisip na mas mabait dati or mas romantic yung ex ko dati, hindi mo nabibigyan ng chance yung present partner mo to love you in their own way. Ngayon, habang nilulunok mo pa yung bigat ng nakaraan, may isa pang sumasabay na lason, ang comparison trap. Teka lang, hindi pa nga kayo nag-aaway ni partner mo, pero bakit parang pinapatunayan mo na agad kung sino ang mas okay sa inyo? Lalo na ngayon sa social media, kung saan parang lahat ng tao may perfect relationship. Yung mga magjowa na laging may surprise bouquet, anniversary trip to Japan, couple goals sa Instagram, at ikaw, eto ka, napaisip, bakit kami hindi ganyan? Kami ba may problema? Pero eto ang harsh truth. Karamihan sa mga pinopost ng ibang tao ay highlight reel lang. Hindi mo alam kung ilang beses silang nagtiis bago makarating sa honeymoon peak na yan. Hindi mo alam kung ilang gabi silang hindi nag-usap bago nakapag-post ng happy couple. At higit sa lahat, hindi mo sila. Hindi mo rin sila dapat gayahin. Kung titingnan mo through a stoic lens, ang tunay na relasyon ay hindi para i-compare. Kasi bawat tao may kanya-kanyang battle. Hindi mo dapat ikumpara ang internal na journey nyo sa external na picture ng iba. Isang araw, may nakausap akong babae. Sabi niya, "Alam mo, napakasimpleng lalaki ng asawa ko. Hindi siya malambing. Pero never ko siyang nakita na pinabayaan ako." Tinignan ko siya. Sabi ko, "At hindi ba yan ang klase ng pagmamahal na hindi mo kailangang i-post pero ramdam na ramdam mo?" Kasi pag ang pamantayan mo ng pagmamahal ay kung gaano karaming likes ang meron sa couple selfie nyo, baka hindi mo talaga hinahanap ang pagmamahal, kundi validation.
At yan ang nakakapatay ng intimacy, yung pressure na dapat laging masaya, dapat laging maganda sa paningin ng iba, dapat laging picture perfect. Pero ang totoo, ang tunay na relasyon, tahimik. Hindi kailangan i-announce. Hindi kailangan i-compare kasi secured ka. Alam mong mahal ka kahit walang announcement. At speaking of announcements, eto na yung pangatlo sa madalas na pagkakamali. Yung sinasabi mo sa iba ang problema nyo sa halip na ayusin nyo muna sa isa't isa. Gets ko, minsan kailangan mo lang ng kausap. Venting, kumbaga. Pero may manipis na linya sa pagitan ng paghinga at paninira. At kapag hindi mo namalayan, sinisira mo na pala ang partner mo sa harap ng iba. Habang siya, clueless kung bakit ang lamig mo sa kanya. Minsan kasi, hindi mo rin alam kung sino yung pinaglalabasan mo ng sama ng loob. Baka may bias, baka hindi din objective, o baka rin hindi talaga concerned, kundi chismosa lang. Ang stoic way is simple. Kung may concern ka, i-address mo muna sa taong involved. Hindi mo kailangan ng jury, hindi mo kailangan ng opinion ng tropa, ng group chat, o ng followers mo. Kailangan mo lang ng honest conversation. At kung hindi ka pa ready makipag-usap, mas okay pa ngang manahimik muna. Dahil minsan, hindi talaga galit ang problema, kundi pride. Kaya bago mo i-rant yung partner mo, tanungin mo muna sarili mo. Gusto mo ba talagang maayos o gusto mo lang mailabas ang init ng ulo mo? At sa totoo lang, walang mali doon. Actually, isa yan sa pinakatotoong bagay na pwedeng mangyari sa atin. Yung ma-realize natin na may kailangang baguhin, hindi dahil gusto nating magpaka-martyr, kundi dahil gusto nating lumalim, tumibay, at tumagal yung relasyon na pinili nating pasukin. Kaya balik tayo dun sa huling point na sinimulan natin, yung tendency nating maglabas ng sama ng loob sa ibang tao kaysa ayusin ito directly sa partner natin. Alam mo kung anong napapansin ko sa mga tao ngayon. Ang bilis nating maghanap ng kakampi. Lalo na pag nasaktan tayo. Kahit small tampuhan lang, boom! Post agad sa Facebook. Grabe, huwag kayong magmahal ng taong hindi marunong magpahalaga. O kaya, mas pipiliin ko na lang maging single kesa mahalin ng mali. Ang dami tuloy nang huhula kung sino na naman ang may atraso sa'yo. Pero, tanong, nakatulong ba yun sa inyo? O lalong lumayo ang loob niya sa'yo? Kasi, ganito yan eh. Kung stoic ang lapit mo sa sitwasyon, hindi mo uunahin ang labas. Uunahin mo ang loob. Hindi mo muna hahanap ng tagapagtanggol, hahanap ka muna ng katotohanan.
Tanungin mo sarili mo, ano ba talaga ang nangyari? Nasaktan lang ba ako dahil hindi siya sumunod sa expectations ko? O dahil may tunay siyang pagkukulang? Malinaw ang turo ng mga matatalino noon. Huwag mong ilalabas ang apoy hangga't hindi mo pa alam kung anong nasusunog. Baka kasi ang sinusunog mo, relasyon mo pala. Kaya next time na may sama ng loob ka, subukan mo to. Upuan mo muna, i-process mo, i-journal mo kung kailangan. Kasi pag pinaabot mo agad sa iba, baka hindi mo na makontrol kung paano nila ito uunawain. At pag umabot na sa point na mas marami pang may opinyon tungkol sa relasyon nyong dalawa, trust me, mas mahirap nang maghilom. Now, some people will say, "Eh paano kung toxic na talaga yung partner ko? Paano kung kailangan ko ng tulong?" Valid yan. Hindi ko sinasabing huwag ka nang magsabi kahit kailan. Pero piliin mo kung kanino. Pumili ka ng tao na may wisdom, hindi lang galit. Yung hindi lang laging sasabihin, "Iwan mo na yan." Kundi yung tatanungin ka rin, "Napag-usapan nyo na ba ito?" Kasi, tandaan mo, hindi lahat ng problema ay senyales na tapos na. Minsan, senyales lang yan na oras na para pag-usapan. Masakit? Oo, pero hindi laging masama. Growth rarely feels good at first. At dito papasok yung isa sa pinaka-practical na Stoic tools na natutunan ko. Delayed reaction. Hindi mo kailangang magdesisyon habang galit ka. Hindi mo kailangang magalit agad habang may narinig kang hindi mo gusto. Pwede mong sabihin, "Bigyan mo muna ako ng oras. Kailangan ko munang intindihin to bago ko sabihin kung ano ang nararamdaman ko." Ang galing, di ba? Simple, pero malalim. Kasi pag natuto kang i-delay ang emosyon mo kahit konti, mas may chance kang magsalita ng totoo kaysa puro panlalait. Mas makakapag-usap kayo kaysa magkasakitan. And that's what Stoicism is really about. Not denying your feelings, but mastering them. Kasi sa totoo lang, kung lahat ng feelings mo susundin mo agad, ang love life mo parang roller coaster na walang seatbelt. Panay taas, panay baba, pero walang direksyon. At sa dulo, puro hilo. Pero kung matututo kang huminto, huminga at pag-isipan bago ka mag-react, doon ka magsisimulang maging solid na partner.
Hindi lang mapagmahal, kundi mapagpakumbaba. Hindi lang romantic, kundi responsible. Kaya kung ikaw yung tipo ng tao na laging may kausap pag may away sa relasyon, tanungin mo sarili mo ngayon. Pag ako ba yung kausap ng partner ko tungkol sa problema, marunong ba akong makinig? Marunong ba akong umamin ng mali? Kasi relationships are not about proving who's better. They're about growing together. May isang Stoic na nagsabi, "We have two ears and one mouth, so we may listen twice as much as we speak." Imagine mo kung ganun tayo sa relasyon. Mas nakikinig kaysa nagbabara, mas nagtatanong kaysa nanghuhusga. Hindi ba't mas madali sanang magmahal kung ganun ang ugali natin pareho? So sa puntong to, kung may natutunan ka man, sana ito yon. Bago mo i-broadcast ang sakit mo, i-process mo muna. Bago ka magkumpara, kilalanin mo muna. At bago ka bumalik sa nakaraan, tanungin mo muna, handa ka bang panindigan ang ngayon? Kasi pag natutunan mong mamuhay sa kasalukuyan na hindi nakatali sa lumipas at hindi nagpapaikot sa kung anong sinasabi ng iba, doon ka talaga magiging malaya. At doon rin, ironically, doon rin magiging totoo ang pagmamahal mo. So, kung natutunan na natin yung power ng pag-process ng emotions bago magsalita, ng pagpili kung sino ang pagtitiwalaan mo sa mga personal na bagay, at ng pagiging aware sa mga expectations natin, kailangan natin tapusin to sa isang malaking lesson. Huwag kang matakot magpatawad. Oh, tama ang nabasa mo, magpatawad. I know this is hard and sometimes it sounds a bit cliche. Laging sinasabi, forgive and forget. Pero hindi ito tungkol sa pagiging martyr o pagpapatawad lang para hindi na magkagulo. Ang Stoic mindset medyo iba. Hindi siya basta pagpapatawad na parang wala na lang nangyari. Yung forgiveness na tinutukoy ko dito is more about releasing yourself from the burden of anger, regret, and resentment. Marami sa atin ang nagdadala ng mga hindi napatawad na pagkakamali ng partner. Yung mga saloobin na hindi mo na na-address, mga pagkukulang na tinago sa ilalim ng rug, at yung mga hindi natapos na usapan. The more you hold on to those, the heavier your heart gets. Ang Stoic approach dito, hindi ibig sabihin you forget the mistake, kundi tinatanggap mo yung reality na hindi mo kayang kontrolin ang mga pagkakamali ng iba. Ang tanging kontrol mo lang ay kung paano mo sila tinatanggap. Isang kwento lang. Meron akong nakausap na couple, matagal na silang magkasama, pero parang hindi pa rin nila magawang mag-move on mula sa isang malaking pagkakamali na nagawa ng lalaki. Laging nauurong ang desisyon ng babae.
Patawarin ko ba siya o hindi? Baka mauulit lang, sabi niya. Pero, sabi ko sa kanya, if you don't let go of that past, you'll forever be in a cycle of regret. Kasi pag pinili mong patagilid lang, magkasama kayong naglalakad pero palaging may gap. Hindi talaga makakalapit. At dito papasok ang pinakamagandang tool na itinuro sa akin ng Stoics. The idea of controlling what you can and letting go of what you can't. Minsan, kung talagang mahal mo ang isang tao, hindi mo kailangang magtulungan sa pagbitin ng mga pagkakamali. Kailangan mo lang tanggapin na lahat tayo ay may kahinaan. Pero ang pinakamahalaga, ang growth na mangyayari kapag tinanggap mo at hindi mo na siya paulit-ulit na pinagmumultuhan. So, how does this relate to relationships? Well, simple lang. The more you hold on to grudges, the less room you have for real connection. Kasi sa bawat galit na iniipon mo, may bahagi ng love na nawawala. Every time you let that resentment build up, you start seeing your partner through a lens of anger instead of love. It's like holding a grudge against someone for something that happened years ago, but every time you think about it, it's like reopening an old wound. Does it make you feel better? Of course not. You just end up hurting yourself over and over. And that's not just unfair to the other person, it's unfair to you too. You're tying your own hands and stopping your own growth. Alam mo kung anong mas maganda? Forgiving doesn't mean forgetting. Forgiving means letting go of the pain so you can start healing, so you can start moving forward. Kung may nasaktan ka, kung may nagkamali, ikaw na lang ang makakapili kung patuloy kang magdadala ng pain o kung pipiliin mong magpatuloy. Kung gusto mong mag-grow together, hindi mo na kailangan isiksik yung lahat ng pagkakamali. Kung gusto mong magtulungan, alisin mo yung wall na nagbabalik sa nakaraan. Kaya kung may pinagdadaanan kayo ngayon, kung may mga bagay kayong hindi pa tapos na pag-usapan, huwag mong hayaang ito'y maging isang permanenteng barrier sa pagitan niyo. Kung kailangan mong mag-usap, gawin mo. Kung kailangan mong magpatawad, gawin mo. Hindi mo kailangang maging perfect sa bawat hakbang, pero ang mahalaga, consistent ka sa paglago nyo bilang couple. I remember hearing this great piece of advice. In a relationship, you'll hurt each other. It's not a matter of if, but when. What matters is how you recover from it. So, kung may nangyaring hindi maganda, hindi ibig sabihin natapos na. Hindi ibig sabihin hindi na kayo okay. Ibig sabihin, opportunity to para magtulungan at maging mas malalim.
Kaya wag mong hayaan na ang isang pagkakamali ang magtulak sa'yo palayo. Bawiin mo. Ibalik mo ang respeto, ang trust, at ang pagmamahal. That's the real challenge, isn't it? At sa huli, ang Stoic mindset ay laging nagpapahingat sa atin na dapat tayo mag-focus sa ngayon. Don't be a prisoner of the past. Kung anong nangyari, nangyari na. Ang tanong, paano ka magdi-decide ngayon? Remember, hindi lahat ng bagay ay perfect. Wala namang relasyon na walang ups and downs. But if you keep your focus on what you can control, your own actions, your own emotions, and your own decisions, then you'll be much more in charge of how things unfold. Relationships thrive when both partners are aware of their power to change, to forgive, and to improve together. Kaya kung may natutunan ka man sa video na to, sana ito. Ang bawat relasyon ay may challenge. Pero sa bawat challenge, may pagkakataon kang mag-grow at maging mas maligaya. And remember, being able to forgive, being able to let go of the past is actually a sign of strength, not weakness. I want to leave you with this simple thought. The best way to predict the future is to create it. At sa relasyon mo, ikaw at ang partner mo ang magka-partner sa paggawa nun. Hanggang sa susunod, and always remember, kahit may mga pagkakamali, may chance pa ring magbago. Kaya kung nagsimula kayo ng tama, walang dahilan para hindi magtulungan at magtagumpay. Keep growing together. Keep learning together. Keep loving each other in the way that is genuine and unafraid of making mistakes. You've got this.